Tara, sumama tayo at mag-enjoy. Nagsimula na ang mundo ng teknolohiya.
Sa gitna ng gubat, kumikislap ang mga bituin. Mga ilaw na quantum sa kumikinang na gabi. Ngumiti si Kinu, itinaas ang kanyang ulo. "Quantum Quest na ang susunod," sabi niya, Magbe. Sa kanyang laboratorio, dala ang mga kagamitan ng napaganda. Gumawa si Kinu ng isang lihim na linya de. Isang maliit na chip ang nagsimulang umilaw. "Quantum power, sige na!" Humagulgol ang mga kuwago ng robot ay tuklasin ang hangganan ng teknolohiya. Oh, Kinu, Kinu, matalino at maliwanag. Kumikislap ang mga quantum code, mga bits ay pakaliwa, mga bits ay pakaliwa, mga bits ay pakanan, lumipad ang magic data. Oh, Kinu, Kinu, pinuno ng quest. Kumikinang ang agham sa pinakamahusay nitong anyo. Yeah. Sumigaw ang bawat nilalang, yeah. Iniligtas ng quantum power ang araw. Sa mga bahagi ng kumikinang na code, marahan na dumaloy ang mga quantum pathway. Mga robot na unggoy na nagtatype at nagtatap, paglutas ng mga puzzle, mapaporma pa. Isang nakakandadong gate ang nakatayo, malaki at matangkad. Bumulong si Kinu, "Malulutas natin ang lahat." Swish up, maliliit na kislap, mga neon star na nag-iiwan ng kumikinang na marka. Gumawa si Kinu ng isang quantum leap sa isang portal. Maliwanag at malalim. Nagsaya ang mga hayop sa masayang mga hiyawan. Sumabog ang liwanag sa mga rainbow falls. Oh, Kinu, Kinu, matapang at matalino. Quantum science sa kanyang mga mata, hinaw hyperspeed at kumikinang na sinulit. Maliwanag ang mga landas sa hinaharap. Ew. Oh, Kinu, Kinu, bayani ng teknolohiya. Iniligtas ang gubat, walang problema, walang wasak. Kumikinang ang neon, ngumiti ang mga robot, kumikinang ang gubat. Iwinawagayway ni Kinu ang kanyang kumikinang na buntot, ang mga pangarap.